Ayan mga ideas, ito na yung R S one two five na papalitan natin ng crankshaft assembly. So sa hindi nakaalam ng history ng motor na to, ito yung motor na binangga at wasak yung kanyang makina. So ito yung kanyang crankshaft assembly at palitan natin yung second hand dati na nakakabit dyan sa kanyang makina. Ayan, pero bago yan, bago natin pisahan, bago natin biyakin yung kanyang makina at itong ikabit natin yung kanyang crankshaft. So, pero bago yan, mag-i-intro muna tayo. So, tara. Ayan, i-drain muna natin yung kanyang oil. Team ng oil. Kaya tayo makina ko eh. Tusi. Tanggalin ang tusi. Hindi na, may isla na eh. Sunod lang. Sunod lang na. Overall. Sigara suka.
Apo pa ni Baitob.
Hmm. Bali na ba? Pareha kada motor ba?
Kato imong gibutang ano, short ka rin no?
Oh, short kayo ito.
Ano to siya?
Walang gasolina.
Tartok na buot. Wala na, man earn dali ra sa earn sa Break at sa pa pa. Pinuldahan niya na ba? Ah. Bisa ni mo ma daan sa kita. Ah, uh, boto ah. No, guni kanini earn. Tol.
Ayan mga ideas, ah, nabiyak na natin yung makina at ito yung kanyang center case. Papalitan na natin yung kanyang crankshaft assembly. Ito yung dati na sikanan na binili namin kasi walang budget yung may-ari, kaya pansamantala ito kasi siniservisyo ito sa kanyang trabaho. So papalitan na namin ng bagong crankshaft assembly. Ayan, meron na diferensya dito na side. Ayan, papalitan ko na ito at babalikan ko kayo mamaya pag okay nito. Ito yung bago na crankshaft mga ideas. Ayan, VORMAX. Ito yung ipapalit natin sa sikanan na kinabit natin sa kanyang makina. Okay, uh, ayan, nakabit na natin yung kanyang crankshaft. So pagpasensyahan nyo mga ideas, hindi tayo maka-tutorial at maka step by step. So sa paglagay niyan, uh, pag mahigpit, ay initan lang natin ng blue torch.
Pagbasa ko ulit, per pieces.
Ayan. So goods nito yung kanyang crankshaft.
Ah, nakita ko to isa, no?
Ayan.
two hundred plus, four pieces.
Brand new crankshaft. So i-assemble na natin ito.
Roro, pato.
Ayan, yung kanyang transmission, assemble natin. At siguro hindi ko na mapakita kung paano natin i-assemble lahat ito. So babalikan ko kayo mamaya pagpaandarin natin at i-road test.
Ito doon, starter ya. Pero ano sa sa sige balik siguro. Wasi kani ka balik, tigtiyong lang kubra ya. Wala nga itong return spring niya. Ay, ito to kawit ito. Kawit ya, may kawit na na nga para magbalik sa.
Ayan mga ideas, natapos natin i-assemble ito ang kanyang makina. So i-road test na natin ito. So ipahawak natin sa may-ari itong ating cellphone. So ayun yung crankshaft. So nakabit na natin ito sa kanyang motor.
Video lang raw kay.
Ano lang? Video lang ko.
Oy, kira ito mo.
Video lang ko tapos sunda. Sunda lang ko, bisab dire lang ka.
Dali lang ko.
Okay, ko nag-ano na ako ba.
Sige ah.
Naka-play na na. Ayaw lang gunit ang dire.
Oh. Hindi mo na kunyag kudaker.
So, ayan na.
Mister ko,
Markito na, markito.
Way na daan, way na daan, bre, way na power.
Oh, dire, dire. Sige, dala na daw.
Wala na mas. <laughs>
Ayan, okay na. Tensioner lang lang.
Ah, sa sunod na lang na madali na mo.
So yun mga ideas, uh, okay na siya. Uh, tensioner na lang kasi uh, palitan namin yan. Ayan. So hindi lang tayo maka-tutorial kasi nagmamadali tayo. Ayan. Meron kasi mga customer. Ayan, hanggang dito lang ating video. Uh, thanks for watching and God bless everyone. Bye-bye.